Paano malaman kung nasaan na nga ba ang ating mga National I D? So yan po Lodis ang ituturo natin sa tutorial na ito. So pwede po nating uh, tingnan yan online or pwede po nating i-track online kung ano na po ang status ng ating mga National I D. Kung for transit na po ba, na-deliver na po ba, or not found, or kung nasaan na po ba ang ating mga National I D. So ganito lang po ang gawin nyo. Diyan po sa inyong mga cellphone, pumunta lamang po kayo sa browser. Hanapin nyo po ang Chrome. Pwede kayong gumamit ng ibang browser. Ang gagamitin ko po dito ay Chrome browser. I-open nyo po. Ngayon, dito po sa inyong Chrome browser, hanapin nyo lang po ang search engine or search bar ng mga browser nyo. I-click nyo po. And then, dito po, i-search nyo po ang PhilPost. Ayan po. I-click nyo po yan. Ngayon, hanapin mo po ang website ng PhilPost. Ayan po. And then, i-click mo po itong PhilPost Tracking. And then, mapupunta na po tayo dito sa homepage ng PhilPost. And then, dito po, ilalagay po natin dito, enter po natin dito yung tracking number na binigay po sa atin nung time po na nagparehistro po tayo. Yung papel po na mahaba po, uh, tingnan nyo po yan, meron po yung tracking number. Ngayon, kung nawala po ang inyong mga tracking number, pwede po kayo mag-request ng panibagong tracking number uh, sa mga Philsys Center or National I D Center po mga Lodis. So kung saan po kayo nagparehistro, pwede po kayo kumuha doon, or sa mga mall po, meron po yan ng mga Philsys Center. Sa mga munisipyo, meron po yan ng mga center po mga Lodis na pwede nyo pong inquiran. Ngayon, pwede nyo din po doon tanungin kung ano po ang status ng inyong mga National I D kung hindi nyo po dito matingnan sa online. Okay? Ngayon, uh, pag mayroon naman po kayong tracking number, yung reference tracking number dyan, i-enter nyo po dito. Ayan, thirty numbers po yon. Pag once po na na-enter mo na, i-click mo na po itong uh, track button. Ayan. And then, dito po, lalabas na po ang status ng inyong mga National I D. Ayan po. Kung mapapansin nyo po sa akin dito, last status event, dito po siya na-deliver na po, na-dispatch na po sa Tanza. Ibig sabihin po, na-deliver na po yung aking I D. So, dito po, pwede nyo pong i-view yung uh, history niya. Ayan, i-click mo ito. And then, dito po, makikita nyo pa po yung iba pong history kung saan po dumaan or kung saan po i-deliver dati ang inyong mga National I D, kung anong oras po, anong petsa, kung saan po ang location. Ayan, okay? So, yan pong dalawang yan, yan po yung location na pinagdaanan ng aking I D bago po na-deliver sa akin. Ngayon, kung mayroon po kayong mga katanungan, pwede naman po kayong mag-inquire or mag-email po sa mga email na makikita nyo po dyan sa baba. Pwede po kayong tumawag sa customer service hotline. Pwede nyo pong tanungin kung ano na po ang status ng inyong mga I D. Okay?